Ganda talaga ng kotse na to. Post ka dyan, post ka dyan. Picture lang kita.
Teka lang, Phil?
Magkakilala kayo?
Oo, ex ko siya. Uy, kamusta yung damit mo? Yung galing sa ukay-ukay.
<laughs> Okay pala eh.
Tsaka, kamusta yung bike mong kinakalawang na?
Grabe ka naman magsalita.
Buti na lang iniiwan mo to eh. Boy, kaya pala iniiwan eh. Kasi wala kang pera eh. Dapat, pag mag-jowa ka, dapat meron kang pera.
Ano pang tinatayo mo dyan? Umalis ka na. Alis, poor.
Sige.
Sa'yo ba yan or ninakaw mo lang?
Kita mo may susi. Ibig sabihin sa akin. Tabi! Aalis na ako.
Dating pinaplano ko sana ang kasama paglipad ng eroplano.